Hello again, everybody. Welcome again to another episode of Ronjen Vlogs. And for this episode, ay i-discuss ko po sa inyo itong mga naglilitawang mga scam ads sa Facebook. Yes, you heard it right. Mga scam advertisements o mga fake advertisements sa Facebook. Pero bago po tayo magpatuloy, ay maraming salamat po sa inyong mga patuloy na sumusubaybay at nanonood ng ating YouTube channel. Bago pa lamang po ito, pero marami-rami na rin po ang nanonood ng dalawang, uh, unang dalawang upload po natin. So, just help this channel grow by clicking on the like, share, or by, by, click, uh, by liking, sharing, and subscribing to our YouTube channel. So, if you're new to this channel, please do so. And if you are a returning viewer, maraming maraming salamat. Thank you so much sa patuloy ninyong pagtangkilik nitong Ronjen Vlogs. Now, on to the meat of the matter. Alright. So, itong mga scam ads na ito ay itong mga kadalasan nagsisimula, kita niya, no, ng isang official apology. Sorry daw. <laughs> Ano sinasorry nito? Okay. Na ito raw, ganito, ganito, the release promotion of Marshall's Audio Products, which is a leading uh, speaker manufacturer, if I'm not mistaken. Sila rin yata gumagawa ng Marshall Amps. I'm not too sure about that. Anyways, ay uh, dinagsa daw kuno, makikita niyo sa tao ito, dinagsa daw kuno ng mga tao itong kanilang Marshall earbuds sa launching daw nito. Ayan daw, oh. Bumaba raw sa one thousand nine hundred ninety-nine at isang libo mga katao daw di umano ang pumunta sa branch ng Marshall Philippines sa S M Mega Mall para bumili. Alright, <laughs> sinasabi nila. So, hindi ko alam kung magkano original price ito, but I'm very, very sure na hindi nasa one thousand nine hundred ninety-nine or kulang-kulang ng two thousand, sabi nila nine thousand nine hundred ninety-five. O hindi po ito mabibili sa halagang kulang-kulang ng dalawang libo. So dito pala red flag na ito, no? So yun nga, nakikita nyo dito sa post, ayan, ang dami raw taong pumunta, pero wag ka, ha? Security camera daw ito. May winatermark lamang ito, halatang halata, ayan, no? Tapos eh, sa kanila ito security camera, eh, kuha ng cellphone to. Oh, <laughs> Diyos ko po, napakababa naman ng C C T V nila rito. Ayan yung product, ayan. Yung wireless earbuds or earbuds, whatever you call it. At pansin ninyo, ayan oh, ang daming nakahaha. Ayan. Ayan, oh, haha. So, ibig sabihin, tinatawa ng mga nakakalata na scam ito. So, tinan natin ito. Ito mga nag-react.
three thousand three hundred na naka-wow, three thousand three hundred ang nakahaha, four thousand eight hundred ang naka-like. Ang puso ay three thousand two hundred, two hundred forty um, K reactions, two hundred twenty-nine angry reactions, mga nakakalata rin na scam ito, and twenty-one crying reactions, which is, you know, siguro iba rito nakakalata rin na scam. So, ang tanga scam po talaga kasi tignan nyo, eto, merong link ng Marshall dito, pero pag click yan, mapupunta kayo sa isang phishing site. So ako, hindi ko na i-click to, baka kung ano pang info mas sa akin itong mga site nito. Pero sa pagkakala ko, mafe-fill out kayo ng information and in, in, such in other work, worst case scenarios, ilalagay nyo, mag-make kayo ng payment, pero ang totoo niya, walang darating na product sa inyo. O kung meron na substandard yon, hindi po yung originally na advertise ng mga peking uh, scam ads na ito. So, hindi ko na po i-click to, pero masasabi ko po sa inyo, hindi po ito ang official page ng Marshall. Ito po siya. Check niyo po rito. Tatype ko po. Yan po ang original o yan genuine true page ng Marshall. marshall headphones dot com slash P H. Hindi po itong nakalagay na link dito sa post na ito. So, ito po, ang nag-post ito ay supposedly si Beyond the Box daw, which is a known tech store. But let's see. Ayan o. Tingnan nyo. Ang nakalagay dito, five hundred thirty-three followers. Yeah, pero look at this. Ano, description ba to? eight hundred twenty-four thousand like. Like? Di ba dapat likes? That's eight hundred thirty-eight thousand followers. We are an Apple. Oh, mali pa ang grammar. Oh, wrong grammar pa. We are a Apple. <laughs> We are committed to advancement of creativity. Okay. Ayan, nakakatawa eh. Ito dapat dito sa ano eh, hindi dapat nakalagay ito rito. Gawa-gawa lang nila to eh, no? Alright, Beyond the Box. Ewan ko sa inyo. So, let's click on this advertiser. Ayan. Puro nakahaha ang reaction. They have, uh, there are three activities so far. October seventeenth. October seventeenth yan, dalawa. Nag-update ng profile picture. And you know what's sad about this? Uh, Facebook cannot do anything about this. But anyway, mapupunta rin tayo doon. Tingnan natin sa reaction. four thousand four hundred comments pala. Marami rito mga comments ay halatang halatang gawa-gawa lamang. Gustong gusto ko talaga ito speaker na to. I say mas nakakatipid ako. Pero wag ka Tagalog at pero mukhang hindi naman Pilipino itong santo.
How to order. It, it was, no, bawat comment, it is met with haha reactions by those who can smell or sense that this is a scam. And you know what? four thousand four hundred comments, four thousand four hundred comments as of yet. At ang makikita niyo lamang comments dito ay iilan lamang. Kung hindi sa seller ay yung mga promotor nila, mga kasabwat nila, mga scammer din, or yung mismo nagpapatakbo ng page nito na gawa-gawa lamang ang mga comments na ito. O, hani ba? Nag-reply pa, oh. Salamat sa inyong tiwala sa pagbigay sa oras. Nako, mag-ingat po kayo sa mga ganito, mga kababayan. Maloloko lang kayo ng mga ganito. Mga peking testimonya to, mga peking comments to, na obviously ay gawa-gawa lamang. So, four thousand four hundred comments na nakalagay, iilan lamang na nyo. Ano ibig sabihin nun? Eh, di finilter lamang nila. No, finilter nila yan. Ang mga comments na nagsasabi scam ito, para nga naman, eh, ayan. Diba? Para naitago nga naman. Pero, beyond the comments, kung wala kayo makita rito, yun nga, wala nga, punta na kayo dito sa shares. Ayan. Kaya, pagpunta nyo dito sa shares, makikita ninyo dito, naglalabasan o mababasa ninyo itong mga taong nakakasense na scam ito. Ayan, oh. Ayan ito, ayan, ayan, ayan. Haba, oh. Yung iba rin dito, ayan. Ano ba itong mga pinag-in-expose na mga ito? Ayan, oh. Ang tindahan ay nagsasagawa ng promosyon, eighty percent discount. Sinabi, not legit peke. Yan. Tapos sumagot, ang tindahan ay nagsasagawa ng promosyon, eighty percent discount ang libreng delivery. Kalokohan. Masyadong di maako <laughs> Tagalog. Ayan, no? Halatang halatang scam eh, no? So yun nga, mag-iingat nga kayo sa mga ganitong mga klaseng, uh, on sad to say, meron pa rin mga kung dito, ayan, mga hindi yata nakakalata na scam to. Pero like what I said, pag kayo ay naloko ng mga to, kung di madadali ang personal ipon nyo, madadali ang pera ninyo, okay? Ingat lamang po, ingat lang. Yan, Beyond the Box, dito yung official page ng Beyond the Box. At, uh, ang nakakalungkot dito, kahit i-report nyo ng i-report sa Facebook na ito, ito yata sponsored ad, no? I-dismiss lamang ni Facebook ang inyong uh, pagre-report. Sasabihin ni F B na wala sila nakikita mali or anything illegal dito sa page na ito. So, uh, yon, inutil ang Facebook para pigilan ang mga ito mga scam ads. Mas gusto nilang patulan yung mga post ng mga individual na tao, pero pagdating sa mga itong hayagan ng loloko at kumukuha ng pera ng mga tao, wala silang magawa. Yan ang mahirap, yan ang hirap dyan sa Facebook. Pero still, if you still want to report this to F B, well, eto lang, report post.
Okay. Ayan, report post. I-report nyo lang post. Yan. Find support or report. Teka, tignan natin kung makakapag-report tayo. Okay. Fake page. Yeah, fake page yan. Obviously, fake page. Done. Okay. Or you can make another report. Asan ba yun? Yan. Find support or report. Tapos, fraud or scam. Or other. Ayan. Done. Yan. Talaga naman fake page to eh. Let's try to report the page itself. Okay. Ayan. Yan ang gawin nyo lang. Kaso niya masakit dito, in all likelihood, eh, i-dismiss ni Facebook ang report ninyo. At uh, sasabihin niya, legit ang <laughs> page na yan. Kaya malas malasan ninyo. Hayagang panloloko ang ginagawa pero walang magawa itong si F B. Anyways, sabagay, nabayad yata sa kanila ito eh. Sponsor ad itong mga nilalabas ng mga lokong to eh. Mga scammer na to. Anyways, yun na nga po. Uh, pinag-iingat ko po kayo. Uh, mag-ingat kayo sa mga itong mga ano. Baka yung padadala sa sinasabi nila na mabibili nyo na ganitong presyo. Yung mga ganyan. They're only after your money, pero in all likelihood, you won't be getting any. Okay? So let's get let's go back here. Let this be a warning to all of you na huwag kayong paloloko sa mga ganito. Marami nga pa ng katulad nito. Nandiyan yung mga tulad ng ano tawag dito? Yung mga sa, sa Power Mac Center. Nandyan din yung mga gumagamit ng mga Filipino celebrity influencers. Mag-ingat kayo sa mga yan. Hindi po sila talaga yan. Lolokohin na kayo ng mga yan. Okay? So, check nyo maigi, maging mabusisi. Huwag pa uto sa murang presyo. At tinan nyo maigi ito mga to. Kahit iilan lang mga post at dito nilalagay sa description o sa intro kung ilan ang likes, followers, tignan nyo rin ang grammar. Ay nako, peki po yan. So sabi nga, anything that is too good to be true is most likely untrue. Okay? So yun na po muna. Muli, maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo sa Ronjen Vlogs. And I will see you again in my next video or in my next vlog. Okay? So that's about it for now. You all take care and God bless.